Totoo nga bang nakakatulong ang music para ma-improve ang ating mental health? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas kapag nagko-commute tayo, nakasalpak sa ating mga tainga ang earphones. Pero totoo nga bang may malaking tulong ang music sa mental health natin? Tara, let's prove it! Ayon sa AARP.com na ang musika ay nakakatulong sa brain chemicals gaya ng dopamine na dahilan para makaramdam ang tao ng saya at oxytocin o mas kilala bilang love hormone. At nakakabawas din ito ng stress hormone na cortisol. Dagdag pa sa healthline.com na ang musika ay nakakapag-boost ng memory, nakaka-build ng task endurance, nakakapag-lighten ng mood, nakakabawas ng depression, at nakakatulong bigyan ka ng more energy para sa workout. So it's true! Makinig ng inyong mga paboritong musika sa Home Radio 97.9 because music helps reduce anxiety, blood pressure, and pain. Nakakatulong din ang music para magkaroon ng mahimbing na tulog, nagpapaganda ng mood, mental alertness, at memory.